Roma 8:34. Sino ang hahatol sa atin? Sapagkat si Kristo Jesus na namatay at higit pa riyan ay muling nabuhay ay nasa kanan ng Diyos at siya ay namamagitan para sa atin. Binigyang diin ni Apostol Pablo na walang paghatol sa mga na kay Kristo Jesus, Roma 8:1. Tinitiyak sa atin ng talatang ito na sa kabila ng ating mga kasalanan at pagkukulang, ang sakripisyo ni Kristo sa krus at ang kanyang muling pagkabuhay ay tumitiyak sa ating kaligtasan. Si Jesus ay hindi lamang ang namatay para sa ating mga kasalanan, ngunit siya rin ay buhay at nasa kanang kamay ng Diyos, aktibong namamagitan para sa atin. Sinasalamin nito ang paniniwala sa kanyang patuloy na pagtataguyod sa harap ng Ama, na isang makapangyarihang paalala ng biyaya at awa ng Diyos. Sa konteksto ng unang iglesia, isinulat ni Pablo ang Roma upang tugunan ang mga mananampalatayang Hudyo at Hentil, na hinihikayat silang maunawaan ang kanilang pagkakakilanlan kay Kristo at ang mga implikasyon ng kanilang pananampalataya sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ang katiyakan ng pamamagitan ni Kristo ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga mananampalataya na mamuhay ng matapang, alam na sila ay sakop ng kanyang biyaya. Ang mga implikasyon ay napakalawak. Nag-aalok ito ng kalayaan mula sa paghatol. Ang takot sa paghatol, isang mabigat na pasanin para sa marami, ay naalis. Tayo ay nakalaya sa gapos ng pagkakasala at kahihiyan. Katiyakan ng pag-ibig ng Diyos. Ang pamamagitan ni Kristo ay nagpapakita ng hindi natitinag na pag-ibig ng Diyos, isang pag-ibig na nananatili sa kabila ng ating mga kapintasan at kabiguan. Pag-asa para sa hinaharap. Ang pagkaalam na si Kristo ay namamagitan para sa atin ay nagbibigay ng pundasyon ng pag-asa, isang matatag na katiyakan na hindi tayo nag-iisa sa ating mga pakikibaka. Isang tawag na mamuhay sa kalayaan. Ang kalayaang ito mula sa paghatol ay hindi isang lisensya para sa kasalanan, ngunit isang paanyaya na mamuhay ng isang buhay ng pasasalamat at paglilingkod, na binibigyang kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. Ang talatang ito ay isang tawag sa pagkilos. Ito ay hindi isang paalala ng hindi kapani-paniwalang kaloob ng kaligtasan na inaalok sa pamamagitan ni Hesukristo, isang regalo na nagpapalaya sa atin mula sa paghatol at nagbibigay ng kapangyarihan sa atin na mamuhay ng may layunin at kagalakan. Isa itong talatang dapat pagnilayan at isabuhay sa kabuuan ng mapagpalayang katotohanan nito. Manalangin tayo, Ama sa Langit, tulungan mo kaming maunawaan at ganap na yakapin ang katotohanang ito. Palakasin ang ating pananampalataya habang nahaharap tayo sa pagkondena mula sa mundo at maging sa ating sarili. Turuan mo kaming manalig sa iyong biyaya at sa pamamagitan ni Kristo.
na nagpapahintulot sa kanyang pag-ibig na bumalot sa aming mga puso at isipan. Naway ibahagi natin ang mabuting balitang ito sa iba na hinihila sila sa pag-asa at kaligtasan na matatagpuan kay Jesus na aming Diyos at tagapagligtas. Amen.